Pahiya sa Warriors ang mayabang na Rockets player na tahimik na lang sa laban. Kakaibang move ang ginawa ni Steph Curry at si Jalen Green hindi nagpahuli. At ibang klase nga ang sinelebrate dito ni Steph sa laban. Battle for the play-in, tenth seed Warriors lalabanan ng Houston Rockets na desperadong manalo dahil parang elimination game na sa kanila to. If they lose, goodbye na sa play-in. We'll start agad tayo in the first quarter by si Stephen Curry may five points agad kasama itong kakaibang layup. Bagong move ito ni Steph mga idol, then Klay Thompson back-to-back three-pointer ang ambag, tinitigan pa at nagangas dito nga sa Rockets player na mayabang. Hype nga dyan si Podziemski. Bumawi naman dyan ang dunk ang Rockets pero Klay Thompson is hot na nga. Umiscore pa ng five more points, thirteen na ang kanilang advantage agad. And then sumusubok naman kahit papano na dumikit ang team ng Houston Rockets at umabot na nga rin sila sa pagbababa nila sa five points na lamang ang kalamangan ng Warriors. Pero sa ending naman natin, sa tulong ng second unit nila ay nabalik nga ng Golden State sa nine point lead ang advantage nila, thirty-three to twenty-four. Second quarter natin, ayaw paawat ni Klay Thompson and he continues his hot shooting at balik na sa double digit ang lamang nila. Tinitigan niya na naman ang mayabang na Rockets player. Pero hindi na nga nagpahuli dito ang team ng Houston at kahit papano sumasagot nga sila dito sa mga dayo. At naging back and forth nga tayo dito. Kaso ang problema, hindi pa rin sila makadikit sa laban. Kaya naman timeout ang kanilang itinawag. Pero si Jabari Smith Junior by buhat mode nga early para nga sa kanyang team at siya nga ang kanilang opensa. Then what a move pa kay Jalen Green. Iwan nga itong si Trayce Jackson. Pero sa kasamaang palad, the Warriors offense is too much para nga sa team ng Houston Rockets. Hindi nga kinaya ni Jabari Smith ang pagbubuhat at ang Golden State ay meron pa ngang fifteen point lead after two quarters. Then what a tough shot pa dito ni Steph over kay Dillon Brooks, sixty-five to fifty at the end of the first half. At para naman sa ating third quarter, Klay Thompson is still cooking. Two more three-pointers kaya naman hindi na makalapit ang Houston dito sa mga dayo. Then tumulong pa ang mga kampi neto ni Klay, kaya naman umabot na sa nineteen points ang kalamangan nila. Then Stephen Curry finally nakakuha nga ng foul at kanyang sinelebrate yan. Happy nga siya after nyan. Then ang team ng Rockets ay sumusubok nga na magpakawala ng run pero hindi nga sila nagiging successful dyan nang dahil sumasagot nga ang Golden State sa kanila. At ganyan nga ang naging storya natin throughout the third quarter. Hindi nga inaya ng Warriors na makadikit ang Houston Rockets after three quarters, sixteen point lead, ninety-nine to eighty-three. Tahimik nga rin dito mga idol ang maangas at mayabang na Rockets player na si Tari Eason matapos na magyabang dito sa Warriors nung nakaraan. Suot pa ang t-shirt kung saan dito nga ang kanyang pagangas pero tambakan nga sila so far. At sa fourth quarter natin, sa first minutes natin ay naging back and forth nga ang ating labanan, sagutan sa opensa ang dalawang team. At kagaya nga sa third quarter, subok nga ng subok ang team ng Houston Rockets dito. Pero sagot din naman ng sagot ang team ng Golden State Warriors at pinagsasarahan nga sila ng pinto tuwing sinusubukan nilang makadikit. At ganyan na nga ang naging buong storya natin for the rest of the fourth quarter. Panalo ang Golden State dito, laglag sa play-in itong Rockets.